Tara, mag-Siargao tayo for only five thousand one hundred ninety-nine at may side trip pa sa Claveria with Right Deal Travel and Tours. Sa five thousand one hundred ninety-nine, kasama na dito ang round-trip van transfer from Zamboanga City to Surigao. At kasama na rin dito ang accommodation for two days at ang van tour for one day sa Siargao. At may breakfast na ito bago umalis sa Zamboanga City at ang boodle fight sa Daku Island kasama na rin. First day ng tour natin, puntahan natin ang Coconut Road. Pagkatapos, diretso tayo sa Coconut View Deck. Dito makikita natin ang human drone. Then our next destination ay ang Maasin River. Pagkatapos, puntahan natin ang Magpupungko Rock Pool. And our next destination is the Sugba Lagoon. Dito, mamangha ka talaga sa kagandahan ng lagoon na tipo ayaw mo nang umalis. And our last destination, our first day of tour, is the Cloud nine Boardwalk. Second day of Siargao package ay puntahan natin ang magagandang isla sa Siargao. First stop is the Guyam Island. Pagkatapos, daan tayo sa Secret Island. Next stop ay ang Naked Island. At ang last stop natin sa island hopping ay ang Daku Island. At dito, mag-boodle fight tayo at kasama na ito sa package na binayaran mo na five thousand one hundred ninety-nine pesos. So ano pang hinihintay mo? Kulayan na natin ang drawing mo. Book now sa Right Field Travel and Tours.